Ay nako, ano na nangyari sa mundo? January twelve na, hindi pa rin natigil ang ulan. Kawawa na yung mga tanim ko. Lord, tigil mo na yung ulan. Yung mga tanim ko, parang hindi na lumalaki. Kawawa na yung sili ko kag talong tsaka ampalaya. January twelve na. Ulan pa rin ang ulan. Ayan. Lord, tama na yung ulan. Kawawa na yung mga tanim ko. Mula December pa nga ulan hanggang ngayon, January twelve na. Iinit ka man isang araw, tapos ulan na naman, tag isang linggo. Ay nako, kawawa na talaga mga tanim ko. Tigil na yung ulan, January twelve na.